Suspect sa pang-hold up sa isang convenience store huli sa Cainta, Rizal. At mahigit sampung suspect na sangkot sa illegal gambling arestado sa Parañaque. Nagbabalik si Bien Manalo.
Patay ang isang katorse anyos na binatilyo matapos barilin ng dalawang hindi pa nakikilalang salarin sa Candelaria, Quezon. Sa inisyal na investigasyon ng Candelaria Police, natagpo ang nakahandusay at wala ng buhay ang biktima sa gilid ng National Highway na nagtamo ng tama ng bala sa ulo na agad nitong ikinasawi. Patuloy ang masusing investigasyon sa motibo ng pamamaril at pagtugis sa mga sospek. Sa Cainta, Rizal naman, arestado ang isa sa mga sospek na sangkot sa pang-hold up sa isang convenience store sa ikinasang hot pursuit operation ng Rizal Provincial Intelligence Unit at Cainta Municipal Police Station. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, armado ng baril ang isa sa mga sospek nang manloob ang mga ito sa tindahan, kung saan sapilitang kinuha ang mga cellphone at pera ng biktima na nagkakahalaga ng mahigit fourteen thousand pesos. Agad na nagsagawa ng backtracking ang mga operatiba sa nangyaring krimen at doon natukoy ang lokasyon ng mga nakatakas na sospek. Nadakip naman ang sospek habang patuloy na tinutugis ang iba pa nitong kasamahan. Arestado ang labing tatlong individual sa follow-up operation ng mga operatiba ng Parañaque City Police sa Tambo, Parañaque City. Kabilang sa mga nadakip ang ilang Pinoy at Chinese nationals na sangkot sa pag-ooperate ng illegal gambling. Nakumpiska sa mga sospek ang mga gamit sa pasugalan, pera na nagkakahalaga ng twenty-seven thousand pesos, mga baril at mga bala. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek para harapin ang kanilang kaso sa hukuman. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.